What's up sa inyo mga idol? Welcome back uli dito sa aking YouTube channel. So for today's video mga idol ay nandito tayo uli ngayon sa P I T X. Kasi nung nakaraan ay pumunta tayo ng P I T X upang may vlog ang mga biyahe at schedule trip ng mga bus doon. Pumunta nga tayo ng Ticket Booth one at na-vlog natin ay G B H. Na-vlog din natin ang Cagsawa at ang Tao Tarasco, pati na ang Raymond. Kaya for today's video mga idol ay bumalik tayo ng P I T X upang may vlog uli ang mga hindi ko na vlog na i-trip schedule ng mga bus na bumabiyahe ng probinsya. Upang malaman na natin mga idol kung ano nga bang mga trip schedule ng mga ibang bus na hindi natin na vlog nung nakaraang pagpunta ko, tara na, simulan natin to. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe po ng aking YouTube channel. Superlines mga idol, Daet Express, Daily Trip, Daet, Panganiban, Paracale, seven A M to seven thirty P M at saka nine A M, uh, nine A M to nine P M ng gabi with C R yon. one P M ng hapon, saka nine thirty P M. Uh, di ko alam kung may C R pa. So, yung Panganiban, Paracale ng mga idol, uh, six to six forty-five P M yung daily trip nila. Ito yung bumabiyahe ng Daet. Ayan. Yung dalawa na to. Tapos, ito naman yung Daet sa uh, Jose Panganiban, Balatan, Maunon, Pantao, Catburawan. So, super lines yan. eleven, uh, counter eleven to twelve. Ayan. Super line. Mga idol yung ano, Peñafrancia, Legazpi Century Transit at Bicol Isarog. So, ito yung mga trip schedule nila. From P T X, uh, nine A M to eight thirty P M. From Pasay naman, nine thirty A M to nine P M. Turbina naman, uh, eleven A M to ten P M. So ito yung mga yung mga destination nila. Legazpi via Naga, Iriga via Naga, Legazpi, so prepare sila Matnog, Bulan via Naga. Meron din silang Gubat. So okay, Legazpi via Naga, Greyhound every other day yon. So kada dalawang araw yun. Tabaco via Legazpi, Iriga via Naga. So Legazpi via Naga, yung bumabiyahe na hanggang ten P M. Turbina ten P M.
Pwede, ayan, Legazpi Naga, Lazy Boy yun. So sa Daet trip naman, P I T X, six A M, ten P M. Sa L R T naman, six thirty A M to eight thirty P M. So ang bumabiyahe dito ng mga bus, itong tatlong to. From Pasay naman, ayan, Pasay, seven A M to nine P M. At saka Turbina naman, ayan yung makikita nyo guys. So, puro regular aircon lang yan. Pinya pa rin siya Bicol Isaro. So, isa lang to counter, ano, counter seven and six, mga idol. Ito yung sa Alp, Alps the Bus naman mga idol, daily trip nila, Legazpi Tabaco, five P M, two by two seaters. At saka Gubat Sorsogon, six P M, two by two seaters mga idol. Uh, Legazpi naman, seven thirty P M, one, yung ano to, yung tatlo, one by one. At saka Naga, Iriga, eight P M, two by two. So pwede kayo mag-book online. Ito yung book online nila. Book now online, ayan. w w w dot alps the bus x y c. Ayan. Ayan. Counter four. Ito naman mga idol sa Philtranco, daily trips nila. Cagayan de Oro, meron silang eight A M aircon daily trip. At Ormoc City, ten A M naman aircon every Monday, Wednesday, and Friday. Maasin City, ten thirty A M aircon naman sila every day, Thursday, Saturday, and Sunday. Ah, sa Davao City, eleven A M aircon daily trip mga idol. Saka sa Bislig, Mangagoy, ah, seven thirty P M aircon every Monday, Wednesday, and Friday mga idol. So Tandag naman sila, seven thirty P M aircon every Thursday, Tuesday, and Sunday mga idol. So Philtranco yan. So ito yung contact information nila. Tawagan nyo yan kung may mga katanungan kayo sa Philtranco, sa mga biyahe nila. So ayan po latest, latest update natin sa Philtranco. Ito mga idol sa Twin Hearts, daily trip nila Naga, Magallanes, Sorsogon, Bulan. Uh, departure time nila nine A M. So ito yung contact information. Ah, contact number pala. Sorry. <laughs> Ayan ang contact number. Tawagan nyo yan kung may mga katanungan kayo about sa mga pet, manok o kung anong dala nyo. Ayan. Okay mga idol, sa daily trips ng Lemery dito sa P I T X, ito yung schedule nila ng biyahe. Ayan, six thirty A M hanggang four thirty P M. Ang last trip nila ay six thirty P M. Meron silang biyaheng Cuenca, Alitagtag, Panay, Taal, Cent-, Centro Mall. Ayan mga idol, D L T B yan, Lemery, Batangas.
Ito mga idol, Ceres, Batangas City. Ito yung ano nila, Grand Terminal Port. Sa mga nagtatanong sa akin, meron dito sa P I T X. Okay, sa Jam mga idol, daily trip nila Batangas, Grand Terminal Port, Lipa City. Jam. Ah, yan guys, ang uh, mga biyahe ng Jam. Ito, biyahe yan. Daily trip nila.
Just a friendly reminder to everyone, please do not leave your personal belongings unattended.
Road six, ito.
Thank you.
Sa Alps the Bus, daily trip nila, Lipa, S M Lipa, Sam, Samba Exit, ah, Sambat Exit, Malvar, San Juan, Rosario, Ibaan, at saka Batangas City, Grand Terminal Port.
Paalala sa lahat, pakiingatan ang inyong mga personal na gamit tulad ng cellphone, wallet, bags at iba pa. Maraming salamat po.
So, Alps the Bus mga idol. Ayan. Okay mga idol, yung Baliwag naman, Transit Incorporated, tsaka Golden Bee, daily trips nila, Cabanatuan, San Jose, Nueva Ecija. Departure time po, uh, five A M hanggang two P M at eight thirty A M hanggang four P M at saka eleven A M hanggang six thirty P M yung daily trip nila. Ito. Baliwag Transit Golden Bee. Ayan. Sa Bobis Line. Daily trip ng Bobis Line. Nag-vlog ka, nag-vlog ang mga biyahe sana. Nag-vlog ang mga biyahe. Ano mga idol ang biyahe nila, Bobis Line, daily trip, Naga, Legazpi, Tabaco, Iriga, Pier, Tiwi. So, ang oras naman, uh, one P M aircon. So, meron din silang uh, four fifteen P M aircon din. So, five thirty P M ordinary at saka eight fifteen P M aircon ang sunod. So, nine thirty P M naman, meron silang ordinary. So, sa mga gusto tumawag at magtanong, ito yung contact number nila. Bobis Line. So, ito yung sinakayan ko pag uwi ko. Ayan, Bacacay.